Hello po, what's up mga karns? Maayong hapon sa inyong tanan. For today's video po, ah, papunta po tayo sa ah, S M kasi po ah, mayroon tayong gawing trabaho doon. Mag-overtime tayo. So yun mga karns, at ipapakita ko sa inyo kung ano po ang ginawa namin at gagawin namin doon sa loob ng S M Uptown. So yun mga karns, tara, let's go!
Please stop me. You can't deny how hard I've tried. I changed who I was to put you both first, but now I give
Grabe ka kugihan kayo.
up.
Kugihan, kugihan, kugihan niya.
Meron
Gwapo rin suga.
Guys,
Ano?
trabaho pantime.
Overtime guys, overtime.
Overtime. Tagay ni bay, lingko, lingko ni, lingko ni.
Ah.
Dito, tulo ka, semana lang overtime, tulo na ka, gabi overtime ni.
Guys, oh, pogi ka Manila guys, oh. Oh, silhi ba, silhi. Oh. Pogi panilhi na.
Kapag kahapon eh, kuha na eh, tumba na eh, dire.
I had no time to choose what I chose to
Tumba.
Hapon na no?
do. So go easy on me.
Boys Avenue.
Dili ka kay starring kay artista ba ka sa YouTube eh. Gwapo kayo.
Ah, full na kami hapon.
Okay.
Full na full na.
Yun. So ito yung ano.
Ganun lang. Ah. So yun mga Karns, uh, gisugdan na mo og tawd og uh, tiles ang maong uh, lababo. So yun oh, kung makita niyo. So hindi pa siya natapos pero matatapos to bukas. So yun oh, kung makikita niyo mga Karns, yan oh. So ginagamitan din natin ng ano, ng level bar. Yan oh. Yan po ang kulay ng tiles na kinabit natin dito sa may uh, lababo. Yan. Yan. So yan. So hindi pa tapos yan mga guards. So matatapos yan bukas. At yun mga guards, uh, magkakabit na po tayo dito sa may gilid sa uh, mga countertop. So yun, mapapansin niyo mga guards, uh, mayroon tayong ginawang uh, miter dito sa gilid ng tiles para hindi na natin lagyan ng uh, tile trim. So yung iba, di ba nilalagyan na lang tile trim dito sa gilid. So ito yung gagawin natin dito sa trabaho natin, hindi natin lalagyan ng tile trim. Uh, diretso na natin. So kung makikita niyo yung kinating ko, yun ito. Ayan o. Ito yung kanto ng tiles. Wala na siyang kinating na natin yung gilid, ginawa natin miter. So ipapakita ko sa inyo kung ano resulta at, at paano natin ikakabit to na wala nang tile trim yung gilid ng tiles. So ganito yung example niya, yun o. Diba? So mamaya ipapakita ko sa inyo na kung anong klase o anong kinalalabasan pag natapos na namin ikabit itong tiles na ito. So yun o, diba? Yan, walang tile trim yan sa gilid. Tulad itong sa may poste yan, no? Walang tile trim yan. So puro ano na ilalagay natin dyan, uh, kulay itim na uh, liquid yung pang grout niya. So yun mga guards. Yan, kinakating ko yan, no? So di pa natatapos, tatrabahuin pa natin. So yung ginagamit na nila kasi po wala silang uh, gamit. So yun, habang tinatrabaho natin, ginagamit nila, pero okay lang yan. So yun mga guards, pakita ko sa inyo kung ano talaga ang itsura ng gilid ng siding sa countertop pag natapos na yun. Natapos na namin. So yun mga guards.
So yan mga guys, natapos na po namin yung ginawa naming uh, pagkabit ng mga tiles. So ito yung kulay ng ano nila, ng uh, flooring. Ito yung kulay ng flooring. So yun know. So at saka trabaho namin ngayon, uh, ito po yung tinatrabaho namin. Isa po siyang countertop. So yun. Yan, di ba? So kulay black yung kulay ng tiles sa countertop. Tapos pati na rin yung paa ng uh, countertop, nilalagyan na rin namin ng tiles. So yan. Kung makikita nyo sa harapan, simple-simple lang. Yan. Diba? So ginagamit na nila. So mayroon na mga gamit kasi po ginagamit na nila po yun. So yun. Saka gumagana na rin po yung ano, yung uh, tubig, yung gripo. So yun. At saka dito sa gilid, mayroon din tayong nilagay na abang na gripo rin para sa kanilang washing. So yun, diba? Yan. So yun mga karns. So di ba? Napakaganda ng gawa natin. Simple-simple lang pero napakagalangti tingnan. Ma malinis sa mata. So yun mga karns. At saka ito po yung nagtatrabaho dito, yun, no? Naka, naka ano yan, nakapurong. So yun. So lilinisin lang namin to ngayon kasi tapos na po to. So yun ang ginawa namin sa aming isang linggong trabaho dito sa may lugar na ito. So yun mga guys. So yan ang countertop natin, di ba? Wow, nakasim simple lang, simple lang yung countertop natin. Yan, patayin natin yung ano. Hmm. Tsaka ito yung ginawa natin, ginamit nila na sink to, double, double yun. Double yung sink. Ayan. Sipag ng kasama ko. Nagwawalis. Saka kulay red yung ano na, ano yung ceiling yun, no? Kulay puti yung uh, bakod or yan.
Grabe, ang galing. So yun po mga Karns ang nangyari sa ating video for today sa ating trabaho dito. So yun, uh, nakikita nyo, uh, tapos na po yung ginawa nating uh, countertop. So yun, uh, nagpapasalamat pa rin tayo dun sa taas at successful yung trabaho natin at mayroon na naman tayong bagong natututunan na trabaho sa bawat araw nating pagsisikap sa ating gawain sa bawat araw. So yun mga Karns, at kung nagustuhan niyo po yung aking uh, video for today mga Karns, please support to my YouTube channel, Ern Official Vlog, at huwag niyo pong kalimutan mag-like at share, at maraming maraming salamat po at God bless you po sa inyong lahat mga Karns. Babus!
Them, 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 them.